Ang kwentong ito ay tungkol sa alamat ng sungay ng kalabaw. Noong unang panahon, ang kalabaw ay walang sungay. Siya ay mahiyain at tahimik lamang na kumakain ng damo. Isang gabi, dumating ang isang mabangis na halimaw na sumira sa mga pananim ng mga tao. Habang ang lahat ay nagtatago, tumayo ang kalabaw at hinarap ang halimaw. Natuwa ang mga diwata sa kanyang katapangan. Binigyan nila siya ng matibay na sungay upang lumaban. Sa tulong ng kanyang sungay, natalo ng kalabaw ang halimaw at nailigtas ang buong baryo. Simula noon, ang kalabaw ay may sungay bilang paalala na ang tapang at kabutihan ay nagdadala ng gantimpala. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!